Good morning guys, muli magandang araw po sa inyo lahat. Muli tayo nagbabalik dito sa fish feeding. So, time check natin ay 9:50 na po tayo nakarating dito sa area ng fish feeding. So dito muna tayo dumiretso bago tayo pumunta ng sandbar po. At pagdating natin dito may isang bangka dito po sa ating kakapitan. Ayan guys, isang bangka na po lang dito sa area ng fish feeding. At isang speedboat, ang sakay pa yung mga diver. Ayan. Ayan, 9:60 na po. So napakaganda po sikat ng araw. Ayan, mainit. At may bulusok ng hangin po dito sa loob.
Ay, picturean nyo kami.
Ayan. Yung nabula na yung tao po yan na mayroong dalang oxygen.
Oh my God!
Diver po.
Wow!
Ayan, shoutout po sa Sandbar at kay Kapitan ng Sandbar. Hi kuya. Yan, yan po ang kapitan ng Sandbar. Sandbar po ng bangka at meron din po yung resort sa Kalayo po, Sandbar din po pangalan. Sandbar din ba ang pangalan ng Sandbar ang resort po nila. So, ayan. Hanapin po ninyo ang resort na Sandbar at yung bangkang Sandbar po. So, isa po may-ari niyan.
Sana all.
Nasa Barangay Kalayo po ang resort niyan. Ayan.
Giant Club.
Ayan guys, alas 10:15 na. Konti pa ang mga bangka rito.
Ano yan, mamo?
Konti pa ang bangka.
So guys, ayan, alas 11 na po. So lumalakas na po hangin dito sa fish feeding. So gagawin natin guys para di tayo maano, lilipat tayo sa sandbar. Ay, talagang nalakas na po dito at ay malapit ang bumangga dito sa bangka na dito sa natin. Tara, go. Lipat tayo.
A few moments later.
Ayan guys, nakalipat na tayo dito sa sandbar po. So, ayan, data natin dito ay may tatlong bangka at may dalawang mag-ice cream po dito sa sandbar. So, konti na po ang guest dito sa sandbar. Ayan. So, kaya tayo lumipat guys dito sa sandbar ay hindi tayo makaporma sa fish feeding po at talagang malakas na po. Hindi tayo makatikit sa mga bangka at sa mga speedboat para mag-alok po ng ating mga paninda. So, tsatsaga na lang tayo dito sa sandbar po. So, makikisiksikan po tayo dito sa sandbar. Ayan po mga guest po natin dito. Yung dalawang bangka dito ay galing fish feeding po guys. Ayan. Yung dyan Migo saka o kasama. Ayan lang po ang bangka nandito. Ayan, isa natin mga guys kami sa bangka at yung nasa buhanginan po guys. Papansin nyo, wala mga guest po. Wala pa mga katatao dito. So baka mamaya tayo gagala ulit. Punta tayo sa kung saan meron. Ayan guys, isang bangka na lang po nandito sa sandbar. Ayan. Alperea na lang po natitirang bangka dito. So, dalawa po kami dito ng mag-ice cream. Ayan. Ayan po ang guest dito. So, tayo muna yung mag-standby muna dito sa sandbar po. At tayo chichibog muna ako. Kakain muna ako tanghalian bago gumala ulit. Ayan. So, meron dito isang speedboat nasa, ayan. Yate po nasa laot. Ayan. So, dinaanan natin yan guys. Wala pang tao sa labas po. Parang natutulog pa yata po sa loob.
What? Bro, what are you talking about, man?
So mamaya tayo gagala at tayo kakain muna guys ng tanghalian. Time check natin ay 11:40 na po ng tanghali. Si Kapitan Alfredo nagutom na. Kapitan po ng Alfredo boat. Yan.
Ayan muna tayo guys. Ayan guys, tapos na tayo kumain guys. Tayo lilipat na ng pwesto. So maghahanap tayo ng guys ng mga guests. Tingnan natin dito sa Bituin Cove, baka may guest po sila. Silipin natin. So tara guys, hanap tayo ng ating malukan. Tara, tara. Lipat muna. Ayan, nasa harapan tayo ng Agape guys. Ayan, kay Kuya Pitts. So wala rin po silang guest. Ayan guys, wala rin silang guest oh. So dito kay Hanuka, wala rin po tayo nakikita ng guest dito sa Hanuka. Ayan, ito po yung tinatawag na Bituin Cove. Ayan, safe na safe po dito guys dahil may breakwater sila dito guys. Oh, ayan oh. Breakwater nila. So mag-standby muna tayo dito. Tignan natin kung may dadaan po dito ng mga bangkang papunta doon sa ating area sa Sandbar. So pahinga muna tayo dito guys, dito sa kay Hanuka. Ayan, dito tayo sa Hanuka guys. Sa mga tropa natin. Wala rin po silang kagesges dito sa Hanuka Beach.
Oh no!
Wala tayo nakikitang nakatent. So mamaya guys, babalik ulit tayo doon sa Sandbar. Dito na tayo sa baybayin ng beach ng Hanuka po. Ayan. Ayan po ang kanilang mga atlas. Ito, Hanuka Beach. Ayan po yung mga contact number po nila. Ayan, contact number nila po guys. Ayan. Hanuka Beach. Meron sila ditong kayak.
Oh my God!
Rentahan po nila yan.
Wow!
Wala yata kayong gas pre.
A few moments later.
Yan guys, hanggang ngayon ay nandito pa rin ako sa Hinoka Beach po. Yan. Nalakas po ang hangin sa labas oh. So, mahirapan tayo ng pag-uwi natin mamaya dahil pag hindi nagbago yung hangin na yan, talagang ligo na naman tayo guys sa pag-uwi. Araw-araw tayo ligo guys. Umaga at hapon pag-uwi. Ligo tayo sa alon. So, pag hindi nagbago yung hangin na yan ay mahirapan tayo sa pag-uwi guys. So, maghihintay tayo na naman ng bangkang papunta sa sandbar guys, sa buli natin mamaya. So, hanggang ngayon ay dito pa rin tayo sa ating mga tropa. Yan. So, kumain muna sila at sila ay kukuha ng ice cream, bibili na. Bibili ng ice cream. Ayan mga tropa natin, bibili po sa ice cream sa atin.
Hindi kami kalate, kalate lang, kalate.
Tiga kalahati lang kayo.
Tiga kalahati lang.
Okay. <laughs> Tiga kalahati lang. Wala na. Maghintay po tayo ng mga alas 2.
Ano bang flavor? Magkano ba lahat yan?
Ng hapon.
Pakiwin ko na kaya.
Yan guys. Time check natin ay 1:51 na po ng hapon. So, gayala na tayo. Babalik na tayo sa sandbar po guys. Titingnan natin kung may mga bangka po doon na nakastambay sa sandbar. So, wala pa po nadaan dito sa ating harapan. So, sisilipin natin po guys sa sandbar. So, tara na. Lilipat po tayo sa sandbar. Yan guys, nandito na tayo sa sandbar po. So, makapagbenta na tayo ng ice cream pagdating natin dito. Ayan po. So, may tatlong bangka po dito. Isang bangka na namili po sa atin ng ice cream tsaka noodles. So, lilipat na sila. Tayo muna yung magkakalas po ng tali dito sa kanila. Tayo nakakapit po. Galing pa kayo Porton? O, di na palaban kayo sa lakas. Sapak-sapak ang makina nyo kanina. <laughs> Ayan, nag-aalis na po sila, nagsasakay na. So, kakalasin na natin ating bangka po doon na, dahil nakatali tayo sa kanila. So, lilipat tayo doon sa kabila.
A few moments later.
3:24 na po ng hapon. So, yung isang bangka lang po nandito dumating. Ayan po. Tapos mga speedboat na lang po nandito sa area ng sandbar po. Ayan. So, lalapitan natin yung isa sa mga naka speedboat na yan. So, sandbar natin na yan, medyo palubog na po guys. At medyo pahapon na rin guys. Ayan. Hintayin na lang natin itong isang bangka na umalis. Baka makabenta po tayo dito ng ating mga panindang ice cream at noodles po guys.
Yan guys, alas 4 na. Yan. So ito na lang po ang bangkang nandito. At ito na lang din grupo nandito po sa sandbar. At po dito sa isang bangka ay may dito pa rin po yung mga naka-speedboat. Yan wala natin guys, hindi may ang civilian. So alas 4 na guys at medyo nalakas na rin po hangin. Ay maglalarga na po pag-uwi. Tara guys, uwi na tayo guys. Baka abutin pa tayo ng lakas. So naglalakas-lakas na po ng hangin dito sa loob ng sandbar po. Ayan. So sa labas yan ay papaliguan tayo na naman sa pag-uwi. So ayan po. At dito na po natin natatapos tong video na to at maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli po. Bye bye.